So, hi guys! Nandito ako ngayon sa Trece Martires City eh, Wet and Dry Market, no? So, dadalawin natin dito ang kanilang mga turo-turo guys na uh, talaga namang maraming tao. Ito yung mga turo-turo dito, no, na talaga namang swak sa budget, swak sa panglasa natin. So, dito tayo tatawid guys, papunta doon, no? So, maghintay muna tayo kasi wala pang ano, hindi pa pwede tumawid. So, dito na tayo tatawid guys, no? Para magpunta sa Toro-Toro. <laughs> Ayan. <laughs> So, dito nga tayo tatawid. Hindi tayo pwede basta-basta magtawid dito guys. Kailangan nakahinto. So, baka naman. Aray ko. Ayan. Parang naamoy ko na yung mga turo-turo dito, no? Oh, parang hinihingal ako. Baka wala pang mga tao. Market nila. Ito yung mga tindahan ng mga bag, mga damit. Halo-halo na dito mga paninda. Dito. Dito lang tayo sa gilid guys. Ito, may B C O, nagsiselfone. Oh, may mga hikaw. Mm-hmm. Ah, wala pa masyadong tao. Ito. Wow, parang nagutom tuloy ako. Nakakita ako ng mga kumakain. Magkano dito, ate? Sam. Apat lang. Ito po. Wow, may paa.
Okay lang.
Mm, yan lang. Titikiman ko lang. Ang sarap ng mga barbecue.
Pakompleto na po ate, para sabay-sabay.
Magkano? Magkano?
twenty.
Ang isa?
Sarap. Balat ng manok oh. Fried chicken. Bakit? Ay, huwag kayo mahiya. Oh, may mga pakbet oh. Marami silang mga ulam dito guys oh. Sa mga laman yan ng kaldero, ito, ito.
Pata po.
Ay, pata. Baboy, syempre.
Lechon paksiw po.
Lechon paksiw. Magkano yung isang order niyan po?
seventy po dito. eighty po dito.
Ah, seven, ah, seventy dito, eighty dito. So, ano pa ba dito? Minodo.
sixty lang po diya.
Ah, diha. Unsa na siya? Minodong baboy. Minodong baboy. Irita, sorry na po. Dito, siyempre, asado. Ay. Uy, kalami silang gulay, guys, no? Ito ang asado nila. Sarap. Kauban salami. May beef stick pa. Baka, kalderitang baka. Mm-hmm. Dagan salamat. Ito, may mga customer na rin sila, no? Ah. Ito yung sausawan sa mga ano. Uy, suka, ang sarap. Ito, balat ng manok. Ito yung nakabili dati. Masarap yung timpla nila. Uy, naku, ano.
Pwede ko, ma'am.
Mm-hmm. Dami mga estudyante bumibili dito, guys, oh.
Ano sa'yo, te? Okay na sa'yo, te?
Pagkatapos diyan, mayroon din namang mga palamig na iba't ibang mga flavor na palamig. <laughs> Yurita, lipat. Ops. Hindi rin na po. Ay, suka. O, lamig kayo. Daghan sili.
Bantay kayo, nasabay tayo.
Po. Isaw. Tag twenty ang baso.
Ito naman yung takoyaki. Ay, may cheese pa. Oh. Oh. Ito yung... Ano to, kuya? Sisig na...
forty-six oh.
Ha? Ah, sisig na baboy siya, guys. Oh. Pares. Pares, siyempre, ang pares. Hindi yan mawawala dito yan, oh. Siomai. Siomai. Oh. Hanip. Oh, naa. Kaila. Mayroon na. Mamaya, bigyan kita. Murag, hinay pa, wala pa kayo customer? Unsa na siya, dong? Unsa na siya kanang Paris, no? Paris. Si Paris. Ito, Paris. Magkatabi din sila ang Paris. Parehas og Paris. Ay, ito naman sila sa mga ah, banana cue naman to dito. Against the lights. Oh, sarap ng kain ni Kuya. Mhm. Ito may Paris.
Ano yan, ma'am? Tutulungan kaya binibidyo?
Kala ko nga sila Ma'am Ganggang eh.
<laughs>
Anong panyat, Dani?
Oh, un unsa man ni siya?
Sisig ni.
Sisig na baboy?
Hmm.
Ah, sisig na baboy, oh. Sa mahilig sa sisig. Hi.
Shout out po sa mga pamilya ko sa Bacoor po.
Sa Bacoor?
Sa Bacoor.
Ah, bakit nandito ka? Nakarating ka dito?
Nag-aaral po ako dito sa Income.
Ah, okay. Siya na, oh, nahiya.
Vlogger po ba kayo?
Oo.
Ah, may, may channel po kayo?
Ah, mayroon. Sige.
Ano po pangalan ng channel?
Mamaya bibigyan kita. Anong in-order nyo dyan?
Ano po, sisig po at saka tapa, pati lechon pares.
Ah, okay. Ito.
Tapa po.
Ang sarap ng kain talaga ni Kuya. Oh. Parang sarap na sarap sa sisig.
So guys, titilawan na nga natin yung ano no, yung pares ni Kuya. So ito yung ano to, magkano Kuya? sixty-five no?
sixty-five.
sixty-five. Tapos mix na siya, may panit na, may unod, may tuwalya.
Mix yan, mix.
<laughs> Unlimited na ba to?
Laga, laga.
Hindi pa.
Un- unlimited rice yan.
Unlimited to. Uy, nganong wala man ni hiwa ah?
Nga na na, para may buo pa.
Hmm, hindi hinihiwa ni Kuya. So, pili lang tag mantikaon manikayo Kuya, oy.
Pili lang tagwan. Yan, yan.
Ito. Tapos lalagyan natin ng repolyo. Repolyo yata to.
Kanin.
Repolyo. Repolyo. Eto.
Pangayo ka, nay.
Pero may tapos bawang.
Sudan. Kay Louie ba po?
Gamay lang ang bawang na to, butang. Tama na. Wala na ba lain? Ibutang? Wala na ba ibang ibutang nito, Kuya?
Kuan, nay kaman kalamansi na, kuan, tuyo, paminta.
Kalamansi. Toyo. Tiplahan pa din eh.
Patis. Oh, wala na.
Hmm.
Ito, nay kamansi, kalamansi.
Ah, kalamansi. So, pigaan muna natin kalamansi. Gamay lang ipiga natin. Kay basig mo aslom.
Nay mami daw nanay no.
Tilawan natin ng mga loto sa Bisaya dire guys no, sa uh, sa Trece Martires. Murag tabang man kuya.
Nanay patis tuyo.
Nanda ni bukog.
Ba, base sa sili na.
Hmm. Mao de bukog ang sili. <laughs> Sabi ni kuya, pag ako'y nakaon bukog, ingon siya, basi kunog nasa sili kuno ang bukog. Pag
Sa kuan din.
hmm?
Oh, kanay hatag ni kay ate okay. Luoy ba po.
Hmm? Hmm. Katamtaman lang ano. Makisuyo na lang tayo kay baka naman abutin natin ng hindi natin kaya abutin ba maputol atong strap sa bra. Gagamit ka nito. Yan.
Maaga pa naman. Pwede tayo kumain mamaya.
Haluin muna natin.
Hindi natupad natin yung tatlong beses sa isang araw.
Hmm.
Kasi ako laging dalawa lang eh.
Yung kanin nila. Toyo lang siguro yung nilagay sa kanin, no?
Panimpla.
Nga sa kabok sili, oh. Akong butang.
Di sibuyas to, di ba?
Hmm?
Di yun nila kuan.
So guys, nga no, ito ay hindi nakakasawa yung pares nila kasi uh, hindi siya mat, walang maman, hindi mamantika, no? At saka maraming laman. Talagang sulit ang busog nyo dito pag kayo kumain dito sa pares nila ni Kuya. Dito lang yan sa mga Bisaya na tendero. So, tapos mas masarap to na parisan ng syempre yung Coke. Yan. Tapos pag ako kumain talaga ng pares guys, hindi ako mahilig sa kanin. Gusto ko lang yung pares dito kasi masarap yung timpla. Mm. Hindi nakakaumay. Nakakaumay, uh, umay ba yun sa Tagalog? Mm. Hindi nakakaumay, hindi nakakasawa.
Lagyan taba. It's a dog out. Hindi lang.
Ang sahog nimo sa pares, ano pala yung sahog?
Ah, mayroong sisig, sisig pares.
Tapos yung mga lahat ng sahog mo sa pares.
Tapos, ito, beef pares.
May beef pares,
Sa inyo, ma'am, litson.
may litson,
Tapos, chicharon bulaklak.
chicharon bulaklak,
Tapos, mami. Mami, mami, kay.
mm, may mami,
Tapos, pag gusto naman dito sa taas, bulalo. Iba yung kutsara, te.
may, ano yan kuya, Bal, uh, baka?
Baka, bulalo.
Ah, bulalo, balat, tapos ano pa?
Tapos, balat. Balot.
Balot daw, mm-mm.
Tuwalya.
Tuwalya, tumbong.
Tumbong.
Yung tumbong is boret, no? Boret sa baboy. Boret ba na sa baboy kuya? Dili.
Burit.
Ah, boret sa baboy ang tumbong.
Burit niya kay tumbong man.
Unya napoy mata.
Mata, ito mata.
Unsa man ang mata ha? Mata sa baka?
Ito sa baka.
Ano, basig musiga ng mata sa baka.
Ito, utak.
<laughs> Napoy utak sa baka din yan.
Silang.
Ah, quinse lang. Mm. Ang imong kuan, yung, yung tuwalya ng baka, lahat-lahat na mix na yan, no? Pag nag-order.
Mix. Only rice sixty-five yun, mix.
Ah.
Tuwalya, balat, puso, tumbong.
Tumbong, lahat na yan.
May overload din. May overload kami.
May overload. Magkano ang overload mo, kuya?
Ah, uh, sandaan, free soft drinks, only rice din.
Oh, saan pa kayo?
Sahog nun ay sisig, litson, beef, chicharon.
Lahat po yan, eh, ano, overload. Oh, sa halagang one hundred ay mayroon pang soft drinks. Hindi na kayo bibili ng soft drinks.
Parang ayoko nang tumayo. Siyempre, babalutin ko tong kanin.
Kain kayo, mas. Okay, sa likod, oh. Ay, gilid.
Kasi may barbecue pa akong binili, so babalutin ko to ang kanin para mamaya pagdating sa bahay ay kakainin ko to habang nag-edit.
Only rice yan. Nasa inyo?
Kuya, magkano lahat? Kuya, babalutin ko na to ha. Eh, so, hindi na ako nag-only rice. Ay.
Dalawang bi pares inyo.
So, ayun, dumadami na ang customer at tayo magbabayad. Nagpo-food trip sila. Grabe, may paba, may, mayroon pa mamaya pangkain. So,
Ito, bulalo.
may bulalo pa.
Sisig sa'yo.
Kuya, daghan salamat ha.
Sige, amping.
O, sige lang. one hundred?
Yes, ma'am.
Sisig na baboy, one hundred daw ang isang order. Yan, ready na yan ganyan, isang order yan. O wala nang itlog ilalagay?
Wala na po, just mayonnaise on the top, ma'am.
Mm, okay. Ay, si tatay, ang bilis ng lakad. May take out pa. Uy, may buraot din pala dito. Uy. So, ayan nga guys, no. Tapos na tayo doon sa kabila, doon sa uh, Turo-Turo or street foods sa Trece Martires. Akong baon. Baka magutom. Ay, ito kakainin ko to mamaya pag nag-edit ako. Yan, sa ating mga viewers dyan, thank you, thank you. Uh, sa mga Bisaya dyan, shout out sa mga Bisaya. <laughs> Niloloko ako, hi vlogs daw. Uh, minamahal ko kayong mga Bisaya, no? Basta sa aking mga viewers, ayan, palagi kayong nandito sa aking puso. So, ayan, bye!